Hoy! What's up? GoFam. Grabe, GoFam, oh. Grabe, pang-apat na araw na ngayon na umuulan. Ay, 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 ay. So, kamusta na yung mga pananim nyo, GoFam? <laughs> Sa mga hindi farmers, ito yung realidad ng uh, pagtatanim. And uh, alam nyo kung anxiety at saka depression lang, feeling ko daming mga farmers na meron yan. Hindi lang hindi lang naririnig sa SOCMED, no? Kasi mantakin nyo yun, ha? Imagine nyo to, ha? Yung inaasahan mong kita. Oh, kasi ano yan eh, lalo na sa mga palay, mais, dalawang beses lang kami magtanim eh. Yung iba, minsan lang. So, uh, ang palay mais, anihin mo yan within uh, three to four months, depende sa variety, no? Pero sa isang taon, dalawang beses ka lang makapagtanim. So, yung kita mo ng isang cropping, i-divide mo yan sa anim, six months. So, pag ganitong mga umuulan, kasi ang dami na sa social media, ang dami nang nasirang mais, yung mga palay naman, uh, pa-flowering pa lang, na binayo na ng hangin, no, ng ulan. So, affected na yung yield. No? So, imagine niyo, GoFam, yung kikitain mo for this cropping, eh, wala na. No? Eh, mostly pa man din ng mga farmer, eh, inutang yung puhunan. Tapos, doon sa farm nila, doon nakaasa lahat yung pangkain nila araw-araw, yung pambayad sa kuryente, tubig, yung pangmatrikula sa eskwelahan. So, lahat doon nakaasa. Tapos, biglang masisira lang ng, ng eto, ng panahon, ng bagyo. So, syempre, bilang kunwari, ikaw yung provider ng, ng pamilya, nag-iisip ka na. Kaya kung mapapansin nyo, pag mga ganito, daming mga tatay na, alam mo yun, na tahimik lang, napapaisip na lang. So, ako yun, ano, sobrang ramdam ko yung ano, yung, yung kalagayan na ganun, GoFam, no? So, alam mo yun, ang sobrang masaklap yung ano, <laughs> yung sitwasyon ng mga uh, kasama natin ng mga magsasaka. And uh, ako ang parang pwede ko lang masabi dyan, GoFam, eh, hindi naman tayo, ngayon, kung naririnig mo to ngayon na farmer ka, uh, matagal na tayong nagpa-farm, although iba na yung panahon ngayon, pero hindi naman tayo binibigyan ng Panginoon ng uh, pagsubok na hindi natin kaya. And parang pinaka-assurance ko na lang dyan, GoFam, is uh, alam ko na si Lord ay Alam niya yung pinagdaraanan natin, no? God is sovereign, and sabi ko nga eh, before pa natin itanim yung mga pananim natin, alam na ni Lord kung kikita tayo or hindi, no? Hindi naman nagulat si Lord na, ala, nabagyo ka, gano'n, <laughs> or ala, hindi ka kumita, gano'n. So, yun na lang yung pinaka-assurance ko, GoFam, na at the end of the day, kung ano man yung mga nangyayari, ngayon, magtiwala ta rin, pa rin, magtiwala pa rin tayo sa Panginoon at uh, huwag tayo mawawalan ng uh, pananampalataya sa Kanya. So, alam mo yun, parang sometimes it's wake up call din sa atin yun na parang alam mo yun, mas, mas lumapit tayo sa Kanya. So, madalang kong sinishare yun sa mga viewers natin, no? Madalang kong sinishare si Lord. Uh, parang feeling ng iba, parang alam mo yun, ikaw, kaya mo yan kasi madami kang puhunan. Alam mo yun, iba yung, iba yung estado mo sa amin yun. Hindi ko pa. Hindi yun yun. Yun yung pinaka sikreto ko na, na alam mo yun, na parang instead na magmukmuk ka, alam mo yun, na nag, nag-anxiety ka na, kinakabahan ka na sa mga pwedeng mangyari, yun la, lagi yung pinanghawakan ko, fam. Si Lord lang. Okay, so kung naririnig mo to, alam mo yun, hindi ka pababayaan ni Lord. Mahal, mahal na mahal ka ni Lord.